Mga Gawa, ika-13 na kabanata. Sa mga iglesia nga na nasa Antioquia ay may mga propeta at mga guro, si Bernabe at si Simeon na tinatawag na Niger, at si Lucio na taga Cirene, at si Manaen na kapatid sa gatas ni Herodes na Tetarka, at si Saulo. At nang sila'y magsisipaglingkod sa Panginoon at nag-aayuno, ay sinabi ng Espiritu Santo, "Ibukod ninyo sa akin si Bernabe at si Saulo sa gawaing itinawag ko sa kanila." Na magkagayon, nang sila'y makapag-ayuno na at mga panalangin at maipatong ang mga kamay nila sa kanila, ay kanilang pinayaon sila. Sila nga, palibhasa ay sinugo ng Espiritu Santo, ay nagsilusong sa Seleucia at buhat do'y nangaglayag hanggang sa Chipre. At nang sila'y nasa sa Salamina, ay kanilang ipinangaral ang salita ng Diyos sa mga sinagoga ng mga Hudyo, at kanila namang katulong si Juan. At nang kanilang matahak na ang buong pulon hanggang sa Papos, ay nakasumpong sila ng isang manggagaway, bulaang propeta, Hudyo, na ang kanyang pangalan ay Bar-Jesus, nakasama ng prokonsul Sergio Paulo, lalaking matalino. Ito rin ang nagpatawag kay Bernabe at kay Saulo, at minimithing mapakinggan ang salita ng Diyos. Datapwat si Elimas na manggagaway, sapagkat ganito nga ang pakahulugan sa kanyang pangalan, ay humadlang sa kanila na pinagsisikapang ihiwalay sa pananampalataya ang prokonsul. Datapwat si Saulo, na tinatawag din Pablo, na puspos ng Espiritu Santo, ay itinitig sa kanya ang kanyang mga mata. At sinabi, "O puspos ng lahat ng karayaan at ng lahat ng kasamaan, ikaw na anak ng Diablo, ikaw na kaaway ng lahat ng katwiran, hindi ka baga titigil ng pagpapasama sa mga daang matuwid ng Panginoon? At ngayon, narito, nasa iyo ang kamay ng Panginoon at mabubulag ka na hindi mo makikita ang araw na kaunting panahon." At pagdakay, nahulog sa kanya ang isang ulap at ang isang kadiliman. At siya'y nagpalibot na humahanap nang sa kanya'y aakay sa kamay. Na magkagayon, pagkakita ng prokonsul sa nangyari, ay nanampalataya na nangingilala sa aral ng Panginoon. Nagsitulak nga sa Papos si Pablo at ang kanyang mga kasama, at sumadsad sa Perga ng Pampilya. At humiwalay sa kanila si Juan at nagbalik sa Jerusalem.
Datapwat sila, pagkatahak sa Perga, ay nagsidating sa Antioquia ng Pisidia, at sila'y nagsipasok sa sinagoga ng araw ng Sabat, at nagsiupo. At pagkatapos ng pagbasa ng kautusan at ng mga propeta, ang mga pinuno sa sinagoga ay nagpautos sa kanila na sinasabi, "Mga kapatid, kung mayroon kayong anumang iaaral sa bayan, ay mangagsalita kayo." At nagtindig si Pablo at ang kamay ay ikinikiya na nagsabi, "Mga lalaking taga-Israel, at kayong nangatatakot sa Diyos, magsipakinig kayo. Hinirang ng Diyos nitong bayang Israel ang ating mga magulang, at pinaunlakan ang bayan nang sila'y nakipamayan sa Ehipto, at sa pamamagitan ng taas at unat na kamay ay kanyang inilabas sila roon. At ng panahong halos 40 taon ay kanyang binata ang mga kaugalian nila sa ilang. At nang maiwasak na niya ang mga 7 bansa sa lupaing Kanaan, ay ibinigay niya sa kanila ang kanilang lupain na pinakamana sa loob ng halos 450 taon. At pagkatapos ng mga bagay na ito, ay binigyan niya sila ng mga hukom hanggang kay Samuel na propeta. At pagkatapos ay nagsihingi sila ng hari, at ibinigay ng Diyos sa kanila si Saul na anak ni Kis na isang lalaki sa angkan ni Benjamin, sa loob ng 40 taon. At nang siya'y alisin niya, ay ibinangon niya si David upang maging hari nila, na siya rin naman pinatotohanan niya at sinabi, "Nasumpungan ko si David na anak ni Jesse, na isang lalaking kinalulugdan ng aking puso, nagagawa ng buong kalooban ko. Sa binhi ng taong ito, ayon sa pangako, ang Diyos ay nagkaloob ng isang tagapagligtas na si Jesus." Noong unang ipangaral ni Juan ang bautismo ng pagsisisi sa buong bayang Israel bago siya dumating. At nang ginaganap na ni Juan ang kanyang katungkulan, ay sinabi niya, "Sino ba ako sa inyong akala? Hindi ako siya. Datapwat narito, may isang dumarating sa hulihan ko na hindi ako karapat-dapat na magkalag ng mga panyapak ng kanyang mga paa. Mga kapatid, mga anak ng lahi ni Abraham, at ang mga sa inyo'y nangatatakot sa Diyos, sa atin ipinadadala ang salita ng kaligtasang ito, sapagkat sila nangananahan sa Jerusalem at ang mga pinuno nila, dahil sa hindi nila pagkakilala sa Kanya, ni sa mga tinig ng mga propeta na sa tuwing Sabat ay binabasa, ay kanilang tinupad ang hatol sa Kanya. At bagaman hindi sila nakasumpong sa Kanya ng anumang kadahilanang sukat ipatay, gayon may kanilang hiningi kay Pilato na siya'y patayin.
At nang maganap na nila ang lahat ng mga bagay na nasusulat tungkol sa kanya, ay kanilang ibinaba siya sa punong kahoy at inilagay siya sa isang libingan. Datapwat siya'y binuhay na maguli ng Diyos sa mga patay. At siya'y nakitang maraming mga araw ng mga kasama niyang nagsiahon buhat sa Galilea hanggang sa Jerusalem, na siyang mga saksi niya ngayon sa bayan. At dinadalhan namin kayo ng mabubuting balita ng pangakong ipinangako sa mga magulang, na tinupad din ng Diyos sa ating mga anak na muling buhay niya si Jesus, gaya naman ng nasusulat sa ikalawang awit. Ikaw ay aking anak, sa araw na ito ay naging anak kita. At tungkol sa muling binuhay niya, upang ngayon at kailanmay huwag nang magbalik sa kabulukan, ay nagsalita siya ng ganito, Ibibigay ko sa iyo ang banal at tunay na mga pagpapala ni David. Sapagkat sinabi rin naman niya sa ibang awit, hindi mo ipinagkakaloob na ang iyong banal ay makakita ng kabulukan. Sapagkat si David, nang maipaglingkod na niya sa kanyang sariling lahi ang pasya ng Diyos, ay natulog at isinama sa kanyang mga magulang at nakakita ng kabulukan. Datapwat, yaong binuhay na maguli ng Diyos ay hindi nakakita ng kabulukan. Kaya maging hayag nawa sa inyo, mga kapatid, na sa pamamagitan ng taong ito'y ibinabalita sa inyo ang kapatawaran ng mga kasalanan. At sa pamamagitan niya, ang bawat nananampalataya ay inaaring ganap sa lahat ng mga bagay, na sa mga ito'y hindi kayo maaaring ganap sa pamamagitan ng kautusan ni Moises. Magsipag-ingat nga kayo na baka magsisapit sa inyo ang sinalita ng mga propeta. Tignan ninyo, mga mapagwalang halaga at mga pagkilalas kayo at kayo mga param, sapagkat ako'y gumagawa ng isang gawa sa inyong mga kaarawan. Isang gawang sa anumang paraay, hindi ninyo paniniwalaan kung saysayin sa inyo ng sinuman. At pag-alis nila, ay kanilang ipinamanik na salitain sa kanila ang mga salitang ito sa Sabat na susunod. Nang makaalis nga ang kapisanan sa sinagoga, marami sa mga Hudyo at nangaging Hudyong masisipag sa kabanalan ay nagsisunod kay Pablo at kay Bernabe na sa pagsasalita sa kanila ay sila'y hinimok na magsipanatili sa biyaya ng Diyos. At nang sumunod na Sabat ay nagkatipon halos ang buong bayan upang pakinggan ang salita ng Diyos. Datapwat, nang makita ng mga Hudyo ang mga karamihan, ay nangapuno ng kapanaghilian at tinutulan ang mga bagay na sinalita ni Pablo at nagsipamusong.
At nagsipagsalita ng buong katapangan si Pablo at si Bernabe, at nagsipagsabi, kinakailangan salitain muna ang salita ng Diyos sa inyo, yamang inyong itinatakwil at hinahatulan ninyong hindi kayo karapat-dapat sa walang hanggang buhay. Narito, kami ay papa sa mga Hentil, sapagkat ganito ang ipinag-utos sa amin ng Panginoon na sinasabi, inilagay kitang isang ilaw ng mga Hentil upang ikaw ay maging sa ikaliligtas hanggang sa kahuli-hulihang hangganan ng lupa. At nang marinig ito ng mga Hentil, ay nangagagalak sila at niluwalhati ang salita ng Diyos at nagsisampalataya ang lahat ng mga itinalaga sa buhay na walang hanggan. At lumaganap ang salita ng Panginoon sa buong lupain. Datapwat, inudyukan ng mga Hudyo ang mga babaeng masisipag sa kabanalan na may mga kalagayang mahal at ang mga mahal na tao sa bayan, at nangagbangon sa pag-uusig laban kay Pablo at kay Bernabe, at kanilang pinalaya sila sa kanilang mga hangganan. Datapwat, ipinagpag nila ang alabok ng kanilang mga paa laban sa kanila, at nagsiparoon sa Iconio. At ang mga alagad ay nangapuspos ng kagalakan at ng Espiritu Santo.